Ah, ano ka? Duwende, tikbalang, kapre. Anong uri?
Duwende. Ah, duwende!
Kulay itim ka, no?
Oo.
Ha? Ikaw nakatira doon na duwende ka sa bahay nila? Tama? Ikaw rin naglalagay ng sakit kay Paulino? Kay Teresita, ikaw rin. Tinigilan mo ba yung mga batang babae? Ha? Tinigilan mo? Ano nilalagay mo? Yung ano na lang, ito na lang matatanda. Bakit mo nilalagay ng sakit yung matatanda? Sagot, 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 sagot.
Ah!
Tinatanong kita.
Ah!
Bukan na natin. Taas mo yung paa mo. Relax ka lang. Sandalan mo lang. Ayan, sandal ka lang. May tutulungan lang tayo. Ayan, sandal ka lang. Ayan. Relax ka lang ha, relax ka lang. <clears throat>
Mag... Asan? Ang layo naman din. Dapat dito lang siya para walang effort. Ayan, sa likod niya. Ibaba natin ng konti. Ano? Ano ba yun dyan?
Nomine Patri et Filii et Spiritus Sanctus, sa ngalan ni Kristo, sa ngalan ni Yahweh. Sa kapangyarihan ng Diyos, sa lahat ng Diyos, Hari, sa lahat ng Hari. Tinatawag ko ang gumagambala kay Paulino Agpon na ipinanganak noong July 6, 1942 at kay Teresita Agpon na ipinanganak noong February 29, 1944. Sa mga kayong sulok ng mundo, pumarito kayong lahat upang makipag-usap sa akin. Diyos. Mikael. Espiritu. Dio Dio Jesus. Dio Jesus. Masok kayong lahat sa katawan na yun.
Ow! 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 Ow!
Huli ka. Ha?
Ow! Ow! Ow!
Oh.
Ow! Ow! Ow!
Anong uri ka dyan? Tao ka ba?
Hindi.
Ano ka? Anong uri ka? Tao ka hindi?
Hindi.
Ilang kayo dyan sa katawan na yan?
Sana.
Ikaw lang. Ah, ano ka? Duwende, tikbalang, kapre. Anong uri?
Duwende. Ow! Duwende!
Kulay itim ka, no?
Oo.
Ha?
Ikaw nakatira doon na duwende ka sa bahay nila? Tama? Ikaw rin naglalagay ng sakit kay Paulino. Kay Teresita, ikaw rin. Tinigilan mo ba yung mga batang babae? Ha? Tinigilan mo? Ano nilalagay mo? Yung ano na lang, ito na lang matatanda. Bakit mo nilalagay ng sakit yung matatanda? Sagot, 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 sagot.
Ah!
Tinatanong kita.
Ah!
Tinatanong kita. Ha? Ba't nilalagay mo ng sakit si Paulino tsaka si Teresita?
Gusto lang namin.
Ilan kayo?
Isa.
Bakit namin? Ibig sabihin marami kayo.
Dalawa.
Ha? Ilan duwending kasama mo doon?
Dalawa.
Dalawa kayo? Ilan yung duwende nandyan ngayon? Ikaw lang? Ha? E di ibig sabihin yung isa nasan? Dito. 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 Tinatawag ko ang kasamang duwende ng duwende na to. Pasok sa katawan na yan.
Aw!
Ilan na kayo dyan?
Aw! Dalawa!
Dalawa. Ano kayo? Puro itim. Mga salbahe kayo ha. Kasambahay nyo, nilalagay nyo sakit ha. Ha? Tanggalin nyo lahat sakit. Tanggal. Tanggalin nyo yung sakit ni Paulino at ni Teresita. Kasamahan nyo sa bahay, lagyan nyo yung sakit. Ha? May nag-uutos ba? Wala. Kasambahay nila itong mga duwende na to eh. Sa Hawaii. Tama sa Hawaii? Ha? Mga salbahe kayong duwende kayo ha. Gusto nyo lang. Ba't nyo lagyan ng sakit? Bakit? Wala lang. Trip nyo lang. Kayo yung mga salbahe, no? Kayo rin yung kasamahan kayo nung nagkalbo doon sa mga batang babae? Makasama nyo yung naglagay. O nasa na yon?
Wala na.
Ha? Sino pumatay?
Ikaw.
O, di ba alam nyo? Hindi nyo akalaing babalikan ko kayo, no? Ba't hindi nyo tinigilan, ha? Hindi nyo, gusto nyo dapat pinamarisan nyo na yun, ha? Dapat tinigilan nyo yung mga pamilya na yan, ha? May naglalagay pa ba ng sakit kay Micaela? Wala na. Eh, doon sa isang babae, wala na rin. Kayo lang talaga mga duwende ng gugulo doon. Ilan pa kayong duwende nandun? Kayong dalawa na lang? Ha? Yung pinatay ko, ilan yon? Dalawa rin. Ha? Apat kayo doon nakatira. Na kayo dalawa natira. Kayong dalawa.
Oo!
Ha? Kayong dalawa. Salbahe rin pala kayo, ha? Ha? Salbahe kayo, ha? Puro kayo salbahe, ha? Nako. Salbahe duwende to. Wala na kayong ginawa kundi gambalain yung pamilya na yan, ha?
Okay, tanggalin nyo lahat ng sakit. May natira pa pala dalawang duwende, ha? Hindi nyo tinitigilan eh. Kasambahay nyo yun. Dapat hindi nyo nilalagyan ng sakit. Dapat binibigyan nyo swerte sa buhay. Hindi sakit, ha? Mga salbahe kayo, ha? Mag-ano kayo niyan? Lakasan mo yung boses mo. Lakasan mo.
Magkaibigan!
Lakasan mo yung boses mo.
Magkaibigan.
Ano ka, babae, lalaki?
Lalaki.
Yung kasama mo dyan na duwende, ano yan?
Babae.
Babae at lalaki kayo. Parehas kayo salbahe. Na? Mga itim kasi kayo, kaya puro kayo kasalbahe eh. May mga duwende rin naman na itim pero hindi salbahe katulad nyo ha. Kasama nyo sa bahay, nakasilong kayo tapos ganyan ginagawa nyo. Sino nauna doon nakatira? Sila kayo?
Kami.
Kayo? Ba't dati ba may puno doon?
Mm.
Ha? Tapos tinayuan ng bahay. Tapos doon na kayo tumira. Ha?
Yes.
Ikulong ko kaya kayo sa bote. Ha? Ikulong ko kaya kayo sa bote. Ha? Ikulong kaya kayo, ha? Patayin ko na lang kaya kayo ngayon. Ha?
Ay, no, no.
Hmm? Patayin ko kaya kayong dalawa ngayon. Gusto mo? Ha? Patayin ko kayo? Ha? Hindi kayo titigil? Ha?
Tigil, tigil.
Ikulong ko na lang kayo. Kulong na lang kayo sa pentagram. Gusto mo? Kukulong ko kayong dalawa. Ha? O mamili kayo. Lilipat kayo ng tirahan o ikukulong ko kayo o papatayin ko kayo. Sige, mamili.
Lilipat, lilipat.
Mamili!
Lipat! Ah!
Nanggigigil ako sa inyong dalawa.
Lipat! Lipat!
Nanggigigil ako sa inyong dalawa, ha? Pinatay ko na yung dalawa. Hindi pa kayo nadala, ha?
Wala ka dyan, di yan lilipat.
O.
Lilipat.
Ha?
Lilipat.
Hindi daw, eh.
Lilipat.
Pinatay ko na yung dalawang kasama nito, eh. Mga salbahe kayo, ha? Tanggalin nyo, ubusin nyo yung sakit ni Paulino. Ano nilagay nyo sa likod niyan? Ano?
Lamig-lamig.
Oh, lamig-lamig, ha? Kukulit nyo, ha? Sige, tanggalin nyo lahat. Sumasakit yung likod ng dalawang matanda dahil sa inyo. Kayo naglagay-lagay pala ng lamig-lamig, ha? Mga salbahe kayo. Mga ano to, mga itim na to, oh. Hindi ba kayo natakot pinatay ko yung dalawang kasama nyo? Ha?
Takot.
Oh, natakot. Ganun kung natakot kayo, dapat di na kayo ng gambala. Eh, ba't nang gambala pa kayo? Ha? Ba't nang gambala pa kayo? Alam nyo pala. Ha? Naglagay pa rin kayo ng sakit. Di ba kayo masaya sa buhay nyo?
Kumakain din kayo dun sa kusina nila, no? No? Eh, napapanis yung kanin dun, kayo kumakain, no? No? Oh. Kayo kumakain ng mga ano ron, no? Kanin. Kaya laging panis. Kaya laging panis yung pagkain dun. Kinakain nyo. Salbahe kayo, ha. Nakinabang na kayo dun sa niluluto nila dun. Tapos maglagay pa kayo sakit. Hindi kayo magtanaw ng utang na loob, ha. Tanggalin nyo lahat, tanggalin nyo. Yung sa lalaki, kay Paulino Agpon at saka kay Teresita Agpon. Tanggalin nyo lahat ng sakit niyan sa likod. Bilis, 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 bilis.
Ah! Ayan na!
Kasalbahe mga duwende to. Hindi kayo natakot? Pinatay ko yung dalawa sa inyo, ha? Ha?
Takot.
Natakot. Anong meron ka? Ano ka ba? Babae, lalaki?
Lalaki.
Anong meron ka? May plauta ka ba? Sagot, anong meron ka?
Wala! Wala!
Anong meron ka?
Wala!
Ano mapapakinabangan ko sa'yo?
Wala! Wala.
Meron ka bang dahon na green?
Wala.
Anong kakayanan mo? Ha? Wala kang silbi, ah.
Wala na.
Tawagin mo si Blue.
Ha? Ano, wala na. Yung sa babae.
Wala na rin.
Yung dalawang babae, si Mikaela, nilagay nyo pa ba yon? Hindi na. Eh, yung dalawang matanda lang nilagay nyo. Ano ka, babae, lalaki? Babae ka. May sandata ka? Wala. Wala ka talagang kawenta-wenta. Yung isa, gusto ko kausapin. Ikaw, ano ka, babae, lalaki?
Wala, lalaki.
Lalaki ka.
Oo.
Tapang nga.
Galit ka, galit ka, galit ka.
Aw!
Ano meron ka? May plauta ka?
Wala, wala din, wala din.
May dahon kang green?
Wala din.
Tamo, wala kayong kakwenta-kwenta mga duwende kayo. Ano lang alam nyong gawin? Maglagay lang ng sakit?
Baka nagsisinungalingan sa bayan, tawagin mo si Blue.
Ha?
Oo.
Salbahe nga itong dalawang to eh.
Baka nagsisinungalingan sila.
Saglit nga.
Diyan ka lang.
Oh, wala ba? Tapang, oh.
Wala nga, wala nga eh.
Oo, tapang, oh.
Oh, pinaratas. Pasok, Blue.
Wala, wala, wala.
Oh, andyan si Blue. Pasok, Blue.
Mm.
Ay, kung sukayan.
Tapang, ha.
Wala nga.
Pasok, Blue.
Pinagbantaan mo.
Pasok sa katawan na to.
Andyan!
Andyan ka na, Blue?
Oo, ako to.
Ikaw. Ikaw si Blue? Ha? Ano meron yung mga duwende na yan?
Wala.
Wala, meron silang walang wala talaga? Wala?
Wala.
Wala basta dyan, Blue.
Oh, kayong dalawang duwende. Nagsasabi rin pala kayong totoo, no?
Oo.
Ha? <laughs> Nagsasabi rin pala kayong totoo.
Oo.
O, ba't ka galit?
Ah, wala talaga eh. Ay, nako, manang. Tanggalin nyo na lahat.
Wala na.
Ha?
Wala na.
Wala na.
Tunawin mo na yan.
Wala na.
Lagay mo na sa ano.
Pasensya kayong dalawa, ha? Hindi talaga ako naniniwalang lilipat kayo ng bahay eh. Kasi dapat lumayas na kayo ron. Exit. Dilat. Ah. Ayan, manang. Tinapos ko na.